Korina Sanchez, tinupad ang pangarap ng kanyang kambal na sina Pepe at Pilar. Nakita si Santa Claus, napakasaya. Tila talagang nag-enjoy ngayong Pasko at natupad ang pangarap ng mga anak ni Miss Korina Sanchez na sina Pepe at Pilar dahil nakita nila ng personal si Santa Claus. Base sa mga video o photos na ibinahagi ni Miss Korina Sanchez sa kanyang social media, ay napakasayang nakipagkulitan ng kanyang kambal kay Santa Claus. Ayon pa nga sa kanyang naging caption, "Santa's in town. The kids got their Christmas list. No, they did not ask for world peace. Thanks, Steph. Great gift." Angelica Panganiban at Greg Homan nagpakasal na. Angge, sobrang saya. Bago matapos ang taong twenty twenty-three, nagpakasal na si Angelica Panganiban sa kanyang fiancé na si Greg Homan. Napakaganda nga ng pasok ng bagong taon ngayon para kay Angelica dahil punong-puno at talagang natupad na ang kanyang pangarap. Ilan nga sa mga komento ng mga netizens ay deserve na deserve umano ngayon ni Angelica Panganiban ang lahat ng kasiyahan na kanyang natatamasa ngayon sa kanyang personal na buhay, lalo pa sa pagdating ng kanyang anak na si Baby Bean at ang pagpapakasal nito sa kanyang fiancé na si Greg Homan na talagang kumumpleto sa kanya bilang isang pamilya. Vina Morales, napaka-sweet sa boyfriend. Sinusulit ang bakasyon sa Pilipinas at sa Bali, Indonesia. Matapos ang Christmas ng taong twenty twenty-three, ay nagpunta naman si Vina Morales at ang kanyang boyfriend sa Bali, Indonesia. At doon ay nagbonding habang wala pang trabaho ngayon ang singer-actress na si Vina. Makikita naman sa mga photos na ibinahagi ni Vina sa kanyang social media, particular na nga sa kanyang Instagram post, ang kanilang mga sweet photos kasama ang kanyang boyfriend. Komento nga ng ilang netizens ay talagang napakasaya ngayon ng puso ng singer-actress na si Vina Morales. Kristel Fulgar, muling nakatanggap ng award sa South Korea. Best gift ever para sa kanyang ika twenty-ninth birthday. Noong December thirty ay nakatanggap muli ng award ang actress at vlogger na si Kristel Fulgar sa South Korea. Bukod dito ay nagdiwang din ito ng kanyang birthday doon kasama ang kanyang mga kaibigan. Ibinahagi nga ng actress at content creator na si Kristel Fulgar ang kanyang preparation, maging ang award na kanyang nakuha sa South Korea. Marami naman sa kanyang mga tagahanga ang talagang binigyan ito ng papuri dahil nanalo ito bilang Global Creator of the Year sa South Korea. Jinkee Pacquiao at Manny Pacquiao, napaka-sweet sa Japan.
Tila hindi lamang ang mga anak ni na Jinkee at Manny ang nag-e-enjoy ngayon sa Japan para sa birthday ng kanilang anak na si Queenie at para na rin sa kanilang New Year's celebration. Tila super enjoy din si Jinkee at si Manny dahil napaka-sweet din ng dalawa sa kanilang mga photos. Napaka-sweet din ng naging caption ni Jinkee sa kanyang social media. Ayon nga kay Jinkee, "Together is the best place to be." Kahit nga may edad na si Manny at si Jinkee ay buhay na buhay pa rin ang kanilang sweetness para sa isa't isa.